Hi mga mahal, ang ating topic ngayon ay tinatanong ni Jonas. Ang tanong niya ay, bakit po tumitigas ang dalawang bundok ng isang babae kapag nakikipagpalakpakan? So yun ating pag-uusapan for today's video ay interesado ka bang malaman? Kung ano ang kasagot, please keep on watching pero bago yan, kung bago pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Bakit nga ba tumitigas ang dalawang bundok ng isang babae kapag nakikipagpalakpakan? Ang ibig sabihin niyan ay nakikiliti siya, nasasarapan siya, at sobrang L na L siya. Ganun lang naman ang ibig sabihin ng dalawang bundok ng isang babae. Yung bang sarap na sarap siya at uh, ang taas ng uh, nararamdaman niyang L sa katawan kapag ka sobrang matigas yung kanyang dalawang bundok. Yung palatandaan at makikita mo sa isang babae na nasasarapan siya sa ginagawa mo at L na L siya sa ginagawa ninyong dalawa. So sana nasagot ko ng tama ang iyong tanong, and if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.